So, what's up mga boss? Kumusta? So, for today's video, i-unbox natin yung binili nating ano, to, Korean blinds para sa bintana natin. Siyempre, uh, malapit na magpasko. So, yan, kakabit natin to. Para terno dun sa, nagpatahi kasi tayo ng ano, ng sapin sa sofa. So, i-unbox na natin mga boss. Let's go! In-order natin siya nung Saturday. So, ngayong Monday, dumating na siya. Mabilis lang. Yan. Safe na safe na safe siya mga boss. Naka bubble wrap. Mm-hmm.
A few moments later.
So, ito mga boss. Lalagay na natin. Tatanggalin muna natin to. Uy! Tatanggalin muna natin to. Ayan. Ah. Sana swak na swak mga boss. Para hindi na tayo magbubutas. Dito na natin ilalagay. May lukot ng konti ah. Hmm, maliit yaw. Look.
So, ito mga boss, yung dalawang lock niya. Yan, i-set up muna natin siya. So, ito siya mga boss, yung lock. Dalawa siya. Ay, ito. Bali, apat, pares. Kasi ito yung screw and torx. So, first, lalagay lang natin siya dito. Ayan. Then, iikot lang natin siya. Yon. So, dapat ganito siya ang itsura niya. Ayan. Sa kabila naman, ayan. Tapos, iikot natin siya. So, ito mga boss. Dapat nasa labas ito. Ayan. I-screw natin siya pag ganun. Ayan. Ganyan natin siya. Nakadikit sa pader. Tapos, yung pag-lock naman ito, ito siya mga boss. First, ikakawit natin siya dito. Then, dito naman, ipupush lang natin siya hanggang sa mag-lock siya. Ayan. Ipupush natin siya hanggang sa pumasok siya at mag-lock. So, ikakabit na natin mga boss. Bago yan. Ayos. Thank you for watching mga boss. Please subscribe to my YouTube channel, Mario Jose Santos, and to my Facebook page, Mario Jose Santos. Maraming salamat mga boss. Ride camera action!